May pailaw yung ano ko.
Ay, nagkita ulit tayo.
Picture! Kiervi. Ayan, picture together.
Ay, kuya, natapakan mo.
Thank you.
<laughs> Sorry.
Ayan. Tatanungin muna kayo, Beck.
Mas,
Oo nga. Kamusta naman yung movie? Na-enjoy nyo?
Oh, masakit.
Yes, umiiyak siya.
<laughs> Ay, grabe. Iyak ka din naman.
Oh, hindi ah.
<laughs> Maganda po, syempre.
<laughs>
Yes, sobrang mature ng role nila Liza and Ken dito.
Maganda.
ano masasabi
Kinilig ako sa kanila and it's super realistic talaga.
niyo sa acting ng LizQuen?
Sobrang galing.
Swak na swak.
Natural as
Yes.
Na-surprise ba kayo sa mga scenes na mga
Yes!
Yes, John.
Lalo na yung mga kissing scenes, kinikilig talaga ako. <laughs> Ayun, and di ko din in-expect na yung emotions nila, malalagay talaga nila sa mga scenes. So,
Saan kayo pinaka nadala na scene?
ako nadala ako dun sa yung umuwi si Tin sa bahay nila and andun
Oo.
With the mom.
yung mama niya, yes. And kasi parang yun yung parang mother and daughter na moment and like, it just hits me hard kasi wala lang, parang kung nasasaktan ka lang, malalapitan mo talaga yung mama mo, ganyan.
Oo.
So,
Doon ka naiyak? Doon ka naiyak?
Naiiyak po ako pero pinigilan ko po.
<laughs>
<laughs> Kasi tabi ko siya, eh, baka asarin ako.
Naiiyak.
<laughs>
Oh, hindi.
<laughs>
Pero kailan naman namin kayo mapapanood sa mga ganitong klaseng movie, romantic movie?
Ay,
Hindi po namin masasabi pero sana.
abangan po natin lahat.
Yes. Nag-aabang po.
Nag-aabang din po kami ngayon.
<laughs> Ayan.
Pero handa kayo if ever sa ganung mga roles?
Yung ibang scene. Ah, sure.
<laughs>
Yes.
Siyempre, ready.
Work naman po.
Okay, invite niyo naman yung mga viewers na panoorin sa Valentine's.
Simula bukas, Feb 13.
Oo.
Ayan po, iniimbitahan po namin kayong lahat na manood ng Alone Together.
<laughs> Oo nga pala, bukas pala.
Showing na po yan ngayong February 13.
Sa lahat ng cinemas nationwide and worldwide.
Yes.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you po.
Our official hashtag for tonight is #AloneTogetherBlackCarpet. Huwag po natin kalimutan gamitin ito pag tayo po ay nag-post ng mga photos and videos about tonight.
Excuse po, padaanin po.
And also, huwag din po natin kalimutan i-follow ang official social media accounts ng Black Sheep. Sa Facebook, Black Sheep Photo Wall. Susubukan natin We will look forward to pagbati sa kanila after that. Once again, Ylona Garcia and Kira Balinger. Can you say hi for a bit, Ylona, sa ating mga kapamilya na pumunta? Hi, Ylona!
Okay na, okay na.
Hello po! Hi, Ylona. And we heard that you have new music out. Yes, you will see The Voice and Don't Turn Back, and I have a new song coming out on February 14th, Valentine's Day. We're gonna be looking forward to that. After watching Alone Together, makinig tayo ng song ni Ylona Garcia coming out on February 14. Thank you so much, Ylona. Thank you. Right, and also we have Kira Balinger. Kira, do you want to say hi to our kapamilya na umattend ng Black Carpet premiere ng Alone Together? Hi! Hello po, good evening po sa inyo lahat. Good to see you guys. So what are you looking forward to the most dito sa Alone Together? I'm looking forward to crying, to feeling all the emotions that the movie will show us. Enjoy crying later on. Thank you so much, Kira! At mga kapamilya, sabay-sabay natin i-welcome ang ating official date this Valentine's, Enrique Gil! Pero habang hinihintay natin sila guys, and once again, I'm kiervi at ito na, naririnig ko na ang mga hiyawan ng tao. Enrique Gil and Liza Soberano! Together with Miss Sylvia Sanchez and Direk Antoinette Jadaone! Hello po! Sabihin sa lahat ng Feel ko ngayon na parang hindi na lang ito ng pagkakataon, pinaghirapan niyo yung pelikula. And guys, ito na ang ating official date this Valentine's, Enrique Gil and Liza Soberano! Hi guys! Please greet everyone! Ano masasabi niyo sa ating mga kapamilya?
Hello po! Maraming salamat po sa lahat na pumunta ngayong gabi. I don't know, I'm speechless. Super excited na po ako na mapanood yung pelikula bukas. At sana po mag-enjoy kayo. Yun lang po. I love you guys! Maraming salamat!
Hi! Good evening, everyone!
Thank you so much for coming tonight, and I hope all of you guys can watch Alone Together po. It's showing na po bukas. Thank you so much. Love you guys. Thank you so much. Once again, please use our official hashtag for tonight, hashtag Alone Together Black Carpet. Let's make it trend number 1 nationwide and worldwide. Alright, so guys, smile lang po. Please look to your front. Okay. Again, guys, Alone Together is showing bukas na bukas na in 230 cinemas nationwide. It has been graded A by the Cinema Evaluation Board and rated PG ng MTRCB. Okay guys, ano ba yung pinaka-favorite niyong ginawa dito sa ano yun?
Guys, congratulations! Trending na tayo, number 1 ngayong gabi. Thank you. Maraming salamat.
Grabe, number 1 tayo. Maraming maraming salamat, Liza. What do you want to say to everyone who's here tonight? I just want to say thank you so much and thank you for making us trend. And thank you so much for the love. Love you guys. And Enrique, ano yung favorite thing mong ginawa para sa movie na to na gusto mo mapanood nila?
<laughs> Para sa akin yung ending. Gusto ko talaga yung ending. Very, ako lagi ako, yung ending, gusto ko yung ending. Saka yung eksena din namin sa UP. Saka sa Sunken Garden, isa sa pinaka-paborito ko eksena rin. Yun lang, yun. <laughs>
Aabangan namin lahat yan because of course, Alone Together is our official movie name this Valentine's. Pero kayo guys, ano ba plano niyo this Valentine's Day? We have a bunch of block screenings to all of our fans. And meron ko si Ken. Ken, ikaw, plano this Valentine's Day?
Baka mag-dinner lang kami sa showbiz ng ABS. Kasi may block screenings po kami. Kasama po namin yung mga fans on Valentine's Day. Pero promise, may konting surprise din naman ako.
Tita Sylvia, bilang isa sa mga pinaka-veteranong aktres sa movie industry at sa on-screen po, sa Philippine industry, ano po ang masasabi ninyo sa LizQuen?
Sila yung dapat, kung hindi ako nagbibiro, ito yung dalawa gusto ko tulad, ibang artista. Napaka-respectful, napaka-mabait, magalang. Tapos napaka-professional. And ngayon lang ako nadidistract ng co-actors ko. Aminin ko Kasi ang gwapo at gaganda nila, tsaka maganda ng ilong. Yun, alam nila yun. Alam nila yun. Tawag na tawag ako sa kanilang dalawa.
Thank you so much po once again, Direk Angela Sucaone, Miss Cynthia Sanchez, and our stars for this movie. Here are Enrique Gil and Liza Soberano. Thank you so much. Ngayon naman po ay mag-interview na sila for TV Patrol. So guys, ito na yung time para mag-post tayo ng ating mga photos and videos. Thank you so much for making us trend number 1 nationwide sa Twitter. Alright. Sa lahat po ng ating mga kapamilya, pwede po bang tumahimik muna tayo? Let's